Malakas din siya mag.
Tatlo lang yun eh.
Pero taas, sir. Pero ba sa taas?
Yung mga saksakan, inaano ko na.
Ngayon, mga, ito, kailangan isang ilaw pa dyan.
Oo. Ito, walang ilaw.
Walang ilaw.
Hindi naman ako man.
Kahit na yun, ventilador na lang yung kabit dyan.
O, ceiling.
Kahit mainit, Piol pa ako. Feeling. Feeling pa naman.
Ito, kahit yung pinto, ano yun, hindi mo lang nalagyan ng ano, barnis.
Nabar,
Ah, dapat sa bag niya. Hindi kasi, buti hindi nabulok.
hindi, pagsagsara.
Hindi, hindi naman nababasa nila yan eh.
Hindi na babasa.
Hindi na mabasa yan. Kailan, kailan sa lababang?
Kanino nakapangalan to na eh?
Ang sa.
Dito? Naku, baka maano, dahil yung pangalan nyo doon sa, ano doon.
Hindi, ginamit ni ano, sabi Susan, ginamit niya.
Susan, yun maganda.
Marilyn.
Pero,
Kasi kung ang pangalan nyo, yung may dati kayong ano, pangalan ng lupa ron sa ano,
Oo, tinanong nga niya, hindi siya pwede.
pero, dala, si Susan at ako, kami dalawa, oh.
ma, ma, hindi kayo pwede. Oo. Tama yun. Pero yung kasi ina kayo, tama lang yun na ano, mayroong anak na nakalagay.
Sir, umakyat kayo doon, oh. Umakyat ka doon, pati yung kwarto doon. Pati yung kwarto ni Bing.
Oo.